Pag-uusapan natin sa video ito kung gaano nga ba kayaman ang isla ng Mindanao. Okay, so ito yung part 2 noong ginawa nating video nung mga nakaraang araw tungkol pa rin sa Mindanao. Pero bago ang lahat mga kapolitika, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe muna kayo dito sa ating YouTube channel para kayo ay updated sa issue ng bansa at issue ng lipunan. Okay, so ating pag-uusapan dito sa video ito kung gaano nga ba kayaman itong isla ng Mindanao. Kasi in the past few years is in the past decades is kilala ang Mindanao sa mga terrorism, sa insurgency at poverty at yung mga patayan dyan sa Mindanao. Kilala ang Mindanao doon. But pupunta naman tayo dito sa lighter side or sa the other side ng Mindanao kasi nung time ni Duterte is na-stop na yung mga insurgency dyan at mga karahasan dyan sa Mindanao. So itong yaman ng Mindanao ang ating pag-uusapan sa video ito. So dito sa rice production, alam nyo ba na ang Mindanao is 25% ng national food security na sa rice production is nanggagaling sa Mindanao. At 30% ng food security is dito din nagmula, 87% yung pineapple production, 78% is banana production. At aside from that is kilala rin ang Mindanao sa produkto ng mais, ng mango, coconut, rubber, coffee, sugarcane, cacao at napakarami pang iba. So bakit natin ito pinag-uusapan mga kapolitika? Kasi noong mga nakaraang buwan is ugong-ugong itong panawagan ni former President Rodrigo Roa Duterte na kung saan is gustong humiwalay ng Mindanao sa pulo ng Pilipinas. Pero malabo itong mangyari sapagkat majority ng nasa posisyon ngayon is hindi na nila mga kaalyado at matindi nga ang banggaan nila ng kasalukuyang administrasyon. So itong Mindanao is kilala siya sa agricultural products. Okay, at isa rin itong minahan. So bakit itong lugar na ito, itong isla na ito is napakayaman sa natural resources, napakayaman sa agricultural resources? Bakit marami sa mga part ng Mindanao is naghihirap pa rin? Pero nung mga nakaraang taon, di ba, na meron ng mga malaking projects itong si former President Rodrigo Roa Duterte at medyo nagkaroon na rin ng konting pag-asenso ang Mindanao. Kung kaya nga dito talaga ito ay balwarte ni former President Rodrigo Roa Duterte at ni Sara Duterte. So itong Mindanao, naikwento ko na doon sa ating previous video na kung saan ay ang infrastructure dito noong Pumunta ako ng Luzon kasi galing ako ng Mindanao at nung pumunta ako sa Luzon noong 2010, 2011 is nakita ko yung kaibahan ng mga infrastructures na ipinapatayo ng gobyerno at yung mga example na lang yung mga kalsada. Ibang-iba yung hitsura ng mga kalsada doon sa Mindanao compared mo dito sa Luzon. Okay, so parang sabi ko, parang maiyak ka talaga sa sitwasyon doon. Bakit napabayaan ng national government? Nung time na yun, 2010, is hindi pa president noon si former President Rodrigo Roa Duterte. Buti na lang at naging presidente itong si former President Duterte at meron na talagang pagbabago. Nung umuwi ako noon, ng 2019 is meron ng pagbabago ang Mindanao talaga when it comes to infrastructures. At makikita mo talaga doon sa quality ng pamumuhay ng mga tao na ibang-iba talaga sa quality ng life ng mga tao dito sa Luzon. So kumbaga talagang napag-iwanan ng ilang-ilang dekada itong Mindanao when it comes to improvement and progress, when in fact dapat sila yung sufficient yung foods nila, sufficient yung kanilang financial budget kasi nga 'di ba malaki ang contribution nila sa national level. Kasi yung mga kinikita doon ng gobyerno at mga negosyante doon sa Mindanao is napupunta pa yan sa national level at ilang percentage na lang ba yung napupunta doon sa Mindanao. Okay? So parang napakakawawa ng kanilang sitwasyon. At halimbawa na lang din dito itong Davao de Oro. Ang Davao de Oro is isa po siya sa mga pinakamayaman na probinsya. At itong Bukidnon, isa sa mga pinakamayamang probinsya na kasali siya sa national level doon sa survey is kasali itong Bukidnon, itong Davao de Oro sa pinakamayaman na probinsya. Pero bakit yung realidad sa on the ground ng mga pamumuhay ng mga tao is hindi mo makikita at talagang marami pa rin ang mahirap? Kasi po mga kapolitika, itong mga probinsyang ito is marami po dyan ang mga negosyante. Example dito sa Davao de Oro, marami po dyan ang nagmomonopoly ng natural resources. Yung mga natural resources, for example, itong mga minahan. Okay, kasi kaya nga marami ang landslide dyan, di ba? Kasi napakarami pong minahan dyan sa Davao de Oro. Itong mina ng ginto dyan, merong bundok na mga ginto dyan na minimina at napupunta lang po sa isang tao, namomonopolize po yung natural resources. Okay, yung mga mayamang negosyante na kung saan is dikit sa politiko at meron nga doon balita, di ba, na kung saan is bilyon-bilyon umanong mga buwis ang hindi nakukolekta ng gobyerno dahil yung mga mining corporations is hindi nagbabayad ng tamang buwis. So bilyon-bilyong peso po ang nawawala sa kaban ng gobyerno, mga kapolitika. So ang indication nito is babalik din ito sa mga tao na kung saan is walang fund yung gobyerno para pangtustos dito sa poverty alleviation ng mga tao dito sa Davao de Oro. At itong sa Bukidnon, mayaman po ang Bukidnon, pero isang tao lang po ang may hawak ng mga malawak na lupain dyan. Example, yung mga plantations, yung mga agricultural plantations dyan is hawak ng isang tao, ng mga isang politiko. Okay, so kumbaga yung mga tao is mga tauhan pa rin ng mga mayamang politiko at mayamang negosyanteng ito at walang pagbabago sa kanilang buhay kasi yung nagpapayaman lang is yung nasa taas, yung mga politicians lang. Why not itong mga natural resources na ito is dapat i-divide sa mga tao? So yun po ang nangyaring realidad. But when it comes to infrastructure, mga kapolitika, is napakalaki na po talaga ng improvement dyan sa Mindanao. Itong mga malawak na railways, itong mga paliparan, itong mga tulay, mga flyover. So napakalaki na po, especially dito po sa Davao at sa Cagayan de Oro, napakalaki na po ng improvement. Okay, so bakit mahalaga itong mga infrastructures? Of course, yung mga produkto kasi na dinadala sa public market, 'di ba? Kailangan kasi mabilis at madali kasi pag hindi maganda yung dinaanan is yung mga produkto rin natin is nasasayang kasi kung lubak-lubak yung daan, nasisira din yung mga produkto, mga kapolitika. Okay, so yun po ang impact noon at napapabilis din yung biyahe ng mga produkto para hindi masira. At isa rin sa mga magagandang nangyari noon, mga kapolitika, nung time ni former President Duterte is naubos or natapos na itong mga pamumugot ng ulo sa Mindanao, di ba? Dati nung mga previous administration na kung saan is talamak yung mga terorista na kung saan is nangingidnap sila or nang hostage sila ng mga foreigner at ipapatubos nila noon kapalit ng salapi. So nung time ni former President Duterte, naalala nyo ba na wala nang nangyaring ganoon at yung insurgency sa Mindanao, yung mga Abu Sayyaf, yung mga MILF, di ba, humupa na yung tension doon sa Mindanao at yung mga New People's Army or yung mga rebelde. So humupa na rin yung puwersa nila doon. At ang indication po kasi noon is kung maganda yung peace and order sa isang lugar or sa isang rehiyon is makakahikayat ng mga foreign investors at mga mamumuhunan doon sa lugar. So malaki po ang impact ng peace and order na ipinatupad at nangyari sa panahon ni former President Rodrigo Roa Duterte. Kung kaya may point itong cessation ng Mindanao or pagsiseparate ng Mindanao para mapanatili na peaceful yung lugar. Okay, kasi yun naman talaga ang una-unang titingnan ng negosyante, sino ba ang mamumuhunan sa isang lugar na kung saan is puro kaguluhan at sigalot yung mga nangyayari. So napakalaking impact po nun. Okay? At ang dito sa Mindanao is kasi enough na yung food supply, enough na yung kanilang agricultural products. So bakit hindi natin sila payagan na kung saan is mag-separate at magkaroon ng sariling form of government na kung saan is mapaunlad at ma-divide yung mga natural resources sa Mindanao. So dyan natin makikita yung pag-unlad ng isang lugar.
Kasi mga kapolitika, isipin mo itong Davao City is napasali siya sa mga richest cities sa buong Pilipinas. Whereas itong sa Ilocos na kung saan is buong angkan ni Marcos is nasa politika, bakit hindi masali-sali dito sa mga richest cities sa buong bansa? So yun pa lang is malaking question na kung sino ba talaga ang subok at proven and tested na sa larangan ng pamumuno sa gobyerno, mga kapolitika. So yun lamang ating masasabi at ating opinion sa isyong ito. Maraming salamat at don't forget to like at subscribe.